Ano ang mga requirements para makabili ka ng bahay at lupa or property dito sa Pilipinas? Hi everyone! I'm Tin Cochico, your FinHome professional. Ang mga requirements para makabili ka ng bahay at lupa dito sa Pilipinas, ito ang mga karaniwang gagawin mo at kakailanganin. Number 1, proof of income. Karamihan ng mga developer or nagbebenta ng bahay at lupa ay nangangailangan ng patunay ng iyong kakayahan na bayaran ang property or yung tinatawag na capacity to pay mo. Kaya hihingian ka ng payslip, income tax return, or iba pang mga dokumento. Number 2, valid IDs. Kinakailangan mo din ng valid identification cards para sa iyong personal na verification. Mas talagang tinatanggap ang government-issued IDs tulad ng passport, SSS ID or driver's license at iba pang mga government-issued ID. Number 3, proof of billing. Kailangan mo rin ng patunay ng iyong kasalukuyang tirahan tulad ng mga billing statement like Meralco bills, water, or telepono para sa iyong proof of billing. Number 4, reservation fee. Sa karamihan transaksyon, kinakailangan mo nang bayaran mo ang reservation fee para i-hold ang property sa iyong pangalan habang nag-aasikaso ka pa ng ibang mga dokumento. Marriage certificate. Kung ikaw ay kasal at kasama ang asawa mo sa transaksyon para bumili ng property, ay kinakailangan nyo ng marriage certificate na makukuha sa Philippine Statistics Authority. Kung ikaw naman na single, ay kailangan mo ng CENOMAR or Certificate of No Marriage. Number 5, Community Tax Certificate or Cedula. Ito ay isang uri din ng identification card na maaaring hingin sa'yo. Number 6, post-dated checks. Sa ilalim ng ilang financing schemes ay nanghihingi ng post-dated checks kung monthly amortization ang iyong pagbabayad. Number 7, Pag-ibig Fund or Pag-ibig Membership. Kung ikaw ay mag apply para sa Pag-ibig Financing, kinakailangan mo munang maging miyembro ng Pag-ibig at may contribution ng 24 months. Maaaring may karagdagan pang mga requirements depende sa iyong specific na transaksyon. Mahalaga rin na magtanong sa mga professionals tulad ng real estate agent, real estate broker, or developer para ma-guide kayo at mas matulungan kayo ng tamang pamamaraan at mga tamang requirements sa pagbili ng bahay at lupa dito sa Pilipinas. Maraming salamat po!